Oo, pati si Teo, nakain na rin.
Ano yung pawis?
Ay.
Birthday wish.
Ayan, birthday wish. Happy, happy birthday, Melot. Salamat sa mga handa mo ngayon at tayo nagkasalo-salo. At we pray na more blessings pa yung dumating sa iyo at sa pamilya mo. I speak Jeremiah 29:11 upon your life. God bless. We love you.
Salamat.
Mami.
Oh, ano ito?
Happy birthday, Melot. Lagi na.
Ah!
Moment naman ng mami. Wow!
<laughs> Kumain ka na? So happy! Kanta ka na, Bobby. Kinuha niya lang po ito. Apple! Kamusta mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's vlog po, kami ay papunta kina Ate Nels dahil po birthday ngayon ni Melot. Oh, kalmado na po ang ating ilog at
Ang bilis lumiit na.
bilis nga lumiit. Pwede na ulit mag-photoshoot si Mahal. <laughs> At ang ating bundok, oh, magsa-sunset na po. Tayo po ay ngayon ay magdi-dinner kina Camelot at si Daddy nga po ay nagluto ng binagkat. At si Tito Eric naman ay nagsaing. Dala-dala na po namin. See you, Ate Melot!
Ayi and Bobby are going to dagat. Narinig mo sabi ni Bobby?
<laughs> Dagat! Medyo madali.
No! Bobby and Ayi are going to
Bobby! <laughs> Kulit po ni
Ayi and Bobby are going to dagat.
<laughs> Kulit po ni Bobby. Dagat daw kami pupunta.
Nasagot.
Nasagot kanina pa po yun. Nasanay na siya eh.
Mahilig din pala sa dagat yan, no?
Mahilig sa dagat. Nagulat ka. Madilim na po.
Walang nagturo, bigla na lang.
Wala nga nagturo. Kaya kami lahat ay napatawa. <laughs> We are going to, sabi ni Bobby, dagat. <laughs> Traffic-traffic naman ngayon, Daddy, dito sa Infanta. Malapit na po kami. Ayan mga kabeshet, nandito na po kami kina Ate Nels. Si Barunto po at si Tutoy ang magdadala na yung mga dala namin. Si Mama Sonia po ang may dala kay Bobby. At si Daddy naman kay Andres. Ako po may dala ng mga gamit ng mga bata naman. Sige, una na kayo. Dandahan ha. Dandahan. Si Bobby at si Mama. Sunod ka na doon, Mama, ha. Kahit di mo nadalhin yung sapatos ni Bobby. Dito na kami kina Camelot.
Talalay! Happy birthday, Melot! Hi, Teo! Bless!
Hindi kasama si Andres.
Oh, bless! Teo. Bless po si Teo. At si Talalay, bless din, bless.
Hindi maalam si Talala yata.
Good job. Yan po si Bossing.
Padaan, bebe.
Nasaan si Andres?
Hanap mo si Andres. Nandun pa kay Tito White. Yan namin, mahalan. Sino may birthday? Ha? Bobby yan. Wow, andito na pala lahat. Kim, si RJ. Kompleto na.
Favorite kuya ko ni Bobby.
Chulas. Kadimple. <laughs> Happy birthday, Melot!
Happy birthday!
Tita Becca pala yung naandyan na.
Happy 19th birthday!
Oh. <laughs>
Wow! Kumbaga may simple lang na salo-salo. Oo.
Di, ano, wala pang handa.
Salamat! Ayan ang Team Hitik Kids. Busy-busy sa mga
Wow.
Hindi pa. Sa ako na hindi.
si Bobby po. Oo. Nakikipag ano na. Nakikipagsabayan na. Si Bobby. Si Bobby pati kanina tulog na. Bigla na nagising.
Ayun na.
Si Bobby.
Ay, alam na may kainan ay.
<laughs> Bobby.
Ano nga, Bobby?
Kay Kadimple.
Kailan ang alis ninyo, Ate Janet?
Hello mga Kadimple.
Pumunta. Isang araw kami tumingin ng shirt.
Ah, sige. Oh, kung kailan kayo available.
Catch.
Doon ko lang ang binili niya yung sinayo.
Ah, oo. Tayo ka nga, RJ. Marami nga nag-aano sa iwa. Suot na ni RJ yung ano,
Yan yung
Maganda.
merchandise. Katulad ng kay Daddy. Ang gandahan eh. What?
Bibili pa ako na.
Binili ni Kabesh, ay ni Kadimple.
Bibili din ako na ito.
ay yung ano, yung Ikido.
Gandahan eh.
Nasuot ko na nung isang araw. Ba, maganda.
Marami nga nagsasabi. May mga nagme-message sa akin.
Online na yun.
Where's Talalay? Do not go up, okay? Hello po.
Bulaga.
Okay, bless sa Lola.
Wow.
Bless. Ay, may dala.
Nagiging.
May drinks ang Lola, may dala.
Play.
Picture taking muna mga kabeshi. Kami po ay nakapagpa-picture na kay Melot at kay Nabal. Po si Bobby. Una mo pa ano si Bobby para matatalapit na. Bobby, dandan! Bobby!
Kulit po ng mga kids. Nantay lang namin si nanay at kami po'y kakain na.
Oh!
Pwede. Umupo yung mga... Upo din si Teo, upo din si Bobby. <laughs>
Ay, ba't naman lahat ng balloons na kay Bobby? Ayaw bitawan. Ay, kumbaga may mga pangalan na ito doon, may wala naman.
Hey. Bigla pa ako na-miss ni Andres. At biglang nagmami. At yumakap. Ah. Yan na ang Tita Lea.
Nagpalit pati ako ng ano.
Nagpalit ka ng damit.
Naka-GSA eh.
Ay, Madala, hindi namin naisabay at ano, nandun
Nahihiya naman
Yan na rin si
pa.
ako.
Nanay.
Ate, maganda yung damit mo, ha?
Tito Eric nandito na din.
Yan ang makipag-birthday, may aray, na ano eh.
Nasaan yung gitara ko at ibibigay ko pa birthday?
Ikaw.
Wow!
Ay, dito pala ibibigay ka.
Ikaw, gila.
<laughs>
Birthday, tapos na siya naman ang kay ino.
Tayo ha.
Ito rin si Nicole.
Kaya kasama mo ni kung wala man.
Si Lateni daw.
Ayaw ka, wala ka sa... Picture mo muna Ay,
Nagpicture na kami sis. Picture na kayo. Picture na kayo doon kina Melot.
kaya
Ay, kasama mo si Milotan eh. O kayo lahat.
Oo.
ay, isa-isa dito na lang.
Hindi, yun lang daw dalawa, di pa lang sa kanila.
Si Ate Nel Segahul.
Wala pala Nasaan na?
Ayan, bless!
Bless!
Bless! Opo, bless sa Ninong!
Oy!
Ay, paano iyan, Bobby?
Paano na yan?
Bobby! Pasko na, Bobby!
Practice na! Bless, bless, bless!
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 Bless! Bless!
Good boy!
Hello po, good evening, Sir Ronald. Nag-bless na si Bobby. Good job, Bobby! Picturean muna with Tita Leia.
Teo!
Antok na yan? Gutom na. Oh, Tito Becca, go! Pray na po si Tito Becca. Pagpe-pray na yung pagkain.
Oh, ay, ito, matibay na isa.
Buti si Kimay nandito pa.
Ito.
Wala pang pasok.
Wow,
Yan, picturean muna si na Ate
Panlaban.
Koreana.
Nao. Opo. Dito si Tia Flor. Oh, bless sa Lola.
Eh.
Bless sa Lola. Bless pa si Bobby.
Bless ito, makakapas ko na.
<laughs>
Yan, yan ka.
Nasa bal.
Okay ba? Start na tayo.
Oo.
Okay, magandang magandang gabi po sa ating lahat. Tayo ay naririto sa... Oh, no, no.
<laughs> <laughs> Low energy ang tito ngayon.
Okay, magandang magandang <laughs> low energy.
<laughs> Low energy.
Galing po yan. Galing sa event kagabi.
Aling event.
So magandang magandang gabi po sa ating lahat. Tayo ay naririto at ipinagdiriwang ang kaarawan ni Milot. At syempre, bago po tayo magsalo-salo sa isang masaganang hapunan, ay atin po muna itong pagpasalamatan. At the same time, ipag-pray po natin ang ating may kaarawan. Tayo po lahat ay tumayo at tayo po ay tumahimik at tayo po ay hihingi ng at tayo po ay pag-pray natin ang ating may kaarawan at ang ating pong pagkain. So tayo po lahat ay malayang magkantanda sa ngalan ng Ama, the Anak, Espiritu Santo, Panginoon Diyos na makapangyarihan sa lahat namin pinagpapasalamat sa araw na ito na ang Team Hitik, Team Pakatan at ang bawat isang pamilya po ay naririto at pinagdiriwang po namin, Panginoon, ang kaarawan ng aming minamahal na si Milot. Panginoon, amin pong itinataas sa inyo si Milot na nawa po ay lagi niyo po siyang ingatan, lagi niyo po siyang ay layo sa anumang kapahamakan, gayon din po sa kanyang pag-vlog, Panginoon, ay lagi niyo po siyang gabayan. At hiniling po namin na ang may kaarawan ay huwag dadapuan ng anumang karamdaman. Bagkus, Panginoon, patuloy pong kalakasan, patuloy po ng mga kalusugan, patuloy po ng pagpapala ang ipagkaloob po ninyo sa kanya, gayon din po sa kanyang pamilya. At hiniling po namin, Panginoon, kung ano man yung kanyang mga mithiin, ano man po yung kanyang pangarap, ano man po yung kanyang gusto, Panginoon, ay ipagkaloob po ninyo sa kanya. At gayon din po, Panginoon, salamat po sa buhay ng bawat isa ng mga kasama namin ngayon. Salamat po. Lalo higit po ang pamilya po namin na nagmula pa po ng Nakar. Salamat po sa inyong pag-iingat at kami po ay humihiling na bawat isa ay matiwasay na makakauwi sa kanilang tahanan. Panginoon, salamat din po sa mga pagkain na nasa aming harapan. Basbasan niyo po ito ng inyong banal na espiritu, maging kalakasan ng bawat isa, maging kalusugan. At pinapasalamatan po namin ang buhay ng bawat isa sa aming po mga sponsors, kay Tita C, at sa lahat po mga nag-sponsor na hindi ko po mabanggit, Panginoon, patuloy niyo po silang pagpalain, patuloy niyo po silang bigyan ng lakas, patuloy niyo po silang ingatan ng sa gayon ay patuloy po ang paggamit niyo sa kanila para marami po silang matulungan. Salamat po sa buhay ni Ate Nels, sa buhay po ng aming may kaarawan, sa buhay po ng Team Hitik, sa buhay ng Team Pakatan, sa lahat po ng mga nagpa-birthday kay Milot, Panginoon, ay kayo na po ang bahalang magbalik ng siksik, liglig at umaapaw. Ito po ang aming samo at dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Bibigyan pa tayo mga manay.
So tayo po muna ay kakanta ng ating traditional birthday song. Oba! Wow! 1, 2, 3, go!
Happy birthday to you.
Happy Sana all.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati Iyong pagsilang.
Sana all.
Sana all.
Maligaya, maligaya, maligayang bati.
Oh, sabay-sabay, happy birthday, Melot! 1, 2, 3, go!
Happy birthday, Melot!
Oh, Milot.
Milot, yan nga pala ah.
Oh.
Bago mo ipan ang iyong kandila ay, iyan ay from Ma'am Judy at Ma'am Jo.
Okay.
Wow! Thank you so much, Ma'am Judy, Ma'am Joanne.
Wow! Thank you so much po.
Okay, i-blow mo na muna ang candle at matutunaw na. Salamat po.
Tinago-tago ni na ng mga Tita Lea at saka ni Nanay. Sila yung nagdala.
Eh! Yes, maraming palakpakan po.
Wow!
Thank you very much once again, Ma'am Judy at Ma'am Joanne. Sa lahat po, thank you.
Salamat po.
Kain na na.
Oh, kain na, Mami! Go!
Let's go!
O kami ng Papa.
<laughs> Na-surprise si Camelot sa kanyang money bouquet.
Nawala na agad. Nawala na. Bigay na lang.
Oh, ikaw na lang.
Kainan na, yan na.
Pagkain.
Mukha na si nanay.
Hindi po mag-priority lane ay senior.
Kuha na po kami. Ito mga pagkain.
Mga bata. Dito na po kayo.
Kuha tayo nito. Yan mga kabeshi, kukuha po tayo nito.
Milot.
Ako po'y pinipila ko na si Bobby. <laughs> Salamat.
Dapat ako
Wow! Mga kabeshi.
Oo, tabahan.
Target lock. Target lock.
Target.
Oo, target lock.
Bumalik lang. Kain na po.
Pwede tayo na favorite ni Aina, pansit.
Ito po yung ano pinggan ng pinto.
Kain na, Bobby! Salamat, Melot. Happy birthday!
Yan si Mami. Nakuha na.
Dapat pala yung nakikita ko yung mga kainan din may ito. Nakikita na, yung nakikita.
Dito. Dito.
Ba, dito na isiisit ah.
Hindi ko po alam, Mama, na may ganito po pala.
Dito.
Wala po akong alam.
Ngayon lang din nga po.
Wala po akong kalam-alam na may pa-flowers na ano.
Pinagawa.
Ako na milot ng bibilang na.
<laughs>
<laughs> Binilang na raw.
Bilang na.
Oo.
Ah, ako hindi pwede dyan ay, kaya skip ako dyan.
May sabaw, mami, para kay Bobby.
Ah, kinukuha ko na nga yung labaw.
Pila na po, Teflon.
Aba, si Madere nakakuha na, oh.
Skip tayo sa alimango.
Nakita ko si nanay eh. Pinakauna sa pila, si nanay.
Si nanay, han eh.
Nauna. <laughs>
Happy birthday, hello.
Ito kay Bobby, Bobby, at saka kay Ay.
Oo, kuha ko na si Bobby. Aba, bawal sa kanya mais, ha.
Happy birthday, baby Duck. <laughs>
Pila na doon, ah. Kasi mamay meron na rin.
Salamat, Melot. Happy birthday.
Yeah. Ayan po.
No, this one is your favorite.
Nakapwesto na si Mami. Kain na na rin dito ay yung dalawa.
Ano, may galing po doon sa labas.
Kain po. Pakuha nga ako, daddy, ng pansit pala si Ay.
Ay, sige. Ito si Mother. Kain na na.
Wow! Daddy, masarap daw ang salad. Tikman mo din.
What? Oo nga na may salad. Nandito si Eric. Saka si Nicole. Yan po yung aming pinsan.
Muna kami diet.
Aba, ba ito si Ma'am Grace. Kain na. Yan si Mama, nakain na. Yan. Ito naman si Haisen. Meron.
Ang kami, Bobby?
Oh, careful, habit dito.
Aba, oo nga, hindi kasya.
You want to eat na, Teo?
Aba, Mami, may nakuha si Bobby.
Oh, Bobby.
What is that?
Pansit.
Ah, gulay, okay.
You want to eat na, Teo? Napasubo na rin sa...
Oo, pati si Teo, <laughs> nakain na rin.
Napasubo na.
Ay, oo, pawisin iyan.
Oh. Ayan si Dudut pala. Hello po, Ma'am Grace.
Mami, tingnan-tingnan mo lahat siya may kinukuha sa iyo, ha?
Etong pansit ang kanyang kinukuha.
Bobby, bawal ka rin ng maraming pansit.
Yeah.
Oo.
Favorite nila ang pansit ay.
Siyang subuan-subuan mo ng rice, si Bobby, nang mabusog yan.
Sinusubuan ko naman, Daddy, ma.
Pag yan ay nabusog na, yan ay aangat na.
Inanay tahimik lang, ay unang kapila.
Ano ba? Aba, ba't hindi wala po kayong upuan?
Daddy, kuha mo nga ng pinggan si Andres.
Okay.
Saka pansit niya.
Oo.
Wala pa! Ako nga nagpapabili ng cake eh. Bali na hindi pa pala nadating. Marami pa yata order. Wow, diet sila. No rice.
Teo, Teo, mahalan. Halika dito. Halika dito, mahalan.
Teacher's Day po pala ninyo yung 15? Oo. Pero hanggang ano hanggang nasa 15.
Halika dito, mahalan. Mahalan.
Pero parang handa na dito dapat kuya.
Talaga naman pong...
Parang inaantay yata si Ma'am Ino ni Teo. Ha? Si Ma'am Ino.
Teo, mahalan. Halika dito.
Ang hinihintay kaya na delay ng delay ng matagal.
Mahalan, halika.
Ngayon ang birthday ni Lot.
Eat na, mahalan.
Ay, ko ng Grace.
Come on.
Si Teo mukha ng kinder.
<laughs> Sumusubo na rin dito. Sabaw lang naman si Teo. Ayan, at tapos na po si Andres at saka si Bobby. Ako na po ang next.
And Teo.
Kayo.
Happy, happy birthday, Milot. So kami ay very proud sa iyo. Malalo ka ng garayan. Basta huwag kang magbabago yung kabutihan ng puso mo at lahat ng pangarap mo sana ay matupad. So happy birthday again. We love you so much.
Kabesi, birthday wish.
Ayan, birthday wish. Happy, happy birthday, Melot. Salamat sa mga handa mo ngayon at tayo nagkasalo-salo. At we pray na more blessings pa yung dumating sa iyo at sa pamilya mo. I speak Jeremiah 29:11 upon your life. God bless. We love you.
Salamat.
Mami, happy birthday, Milot.
Oh! Ano ito?
Lagi na.
Ah!
Ano yun?
May presentation.
Pwede pa yan, pwede pa. Wala pang 5 seconds.
Pwede ba?
Basta lagi lang kami nakasuporta kami sa iyo.
May presentation pa, Master.
Mahal na mahal ka namin at ikaw pa rin ang aming number one baby.
Tikman natin. Sarap!
Baby Duck. We love you.
Parang balot, mga kabesi. Sarap ang balot, mga kabesi. <laughs>
Kailan pa? Ba't pa patagalin pa?
Ay, tama. <laughs> Sabi pala ni Dada yung kinakain kong crab ay lalaki.
Grabe.
Pero grabe yung...
Lalaki iyan. Doon ngayon eh, itong ganito yung lalaki ah. Pero ang katabo.
Ah,
Kaya pala iyan. Mataba.
Sarap.
Moment naman ng mami. Yeah! Tapos na si Bobby at si Ai.
Kami ni Seth ngayon. Ay, tapos na si Seth. Wow. My turn. Kumain ng crab.
Tama na yung maliliit siya rin, meron pa yung mga
Masarap
Busog ka naman,
potus.
naman.
Daddy.
At yung mga
Hindi ito, masarap.
Oh, sarap.
pagbati mabista naman eh, basta lang isa.
Sobra. Parang balot.
Ah, ganun.
Ah, hindi mo natikman.
Nag-iisa iyan.
Ah, nag-iisa to. Wow, thank you, Daddy.
Ay Kuya White, pag
Kasama siya nung mga alimango. Oh, si Buddy Roy may pangkape na.
Nagsyaro na ako.
Oo. Eh, oo, Mama Rose. Mami, ikaw, gusto mo ring magbaon?
Kay ay, favorite niya yung butter cake.
Oo.
Mamaya ko kakain.
<laughs>
At suot na pala ni Teo yung short from Ninang ni Bobby.
Eyo, paputong yan, paputong.
Bagay, Teo.
Ganyan kami ha.
Saktong-sakto lang.
Halika dito.
Kasyang-kasya. Yan na naman ang mga boys.
No, no.
Meron kang dumi sa iyong ano, ay.
Mommy so happy.
Kumain ka na? So happy. Everyone is happy. Mommy is so happy daw. <laughs> Everyone is happy. Ayan mga kabeshi, at si Daddy po ay manganganta. <laughs> Tatry itong ano ni Bossing. Mini videoke. Ikaw ang unang kakanta.
Ate Janet.
Tetestingin na.
Titistingan at baka bagay sa inyo. Para pagka walang ginagawa eh.
<laughs>
Pakanta-kanta lang doon.
Pabibidyoke lang.
Anong kanta mo? Anong kanta mo?
Golden.
Ha?
Golden.
Parang makaka-order yata siya.
<laughs>
Ano yun?
Ay, search mo. Basta picture.
Golden by Teacher Rachel.
<laughs>
Dahil lagi na kinakanta nila eh,
Ah, karaoke yan eh, karaoke.
Para okay.
Yan, yan. Karaoke.
Ay, wala pa, honey. Hindi pa siya connected, honey.
Hindi pa ba na-connect?
Bal, pa-connect nga kami. Bal, pa-connect kami.
Mga kundi.
Yes, I didn't know how to believe I was the queen.
Hindi pa siya connected.
Ay, mamaya na lang.
I was the queen that I meant to be.
Ay,
Oh, <laughs> na-enjoy ni Mami.
hindi, yung mic, yung mic.
Ah, ito. Akala ko yun. <laughs> Hindi ko alam kantahin pero alam ko yung step. Ang ganda.
Si Bobby po yung nakakanta na. Hello? Bobby, kakanta na. Kanta na. Host of the day. Kanta ka na, Bobby. Kinuha niya lang po ito. Apple. Si Bobby po yung nagpapakitang gilas. Walang ginawa kundi mag-bless. Ang galing mag-bless ni Bobby. Tita! Oh, bless! Aba! <laughs> Galing ni Teo!
Ayaw ni tayo ng 20.
Nasulot yata mata.
<laughs> Gusto sa 1K. <laughs> Ano?
Stop, Mommy, stop, stop.
Teo bless!
Bobby, bless sa tito.
Baka yan ang mag-host paglaki na.
Feeling ko nga, tito. Mahilig yan kumanta. Saka naghaham siya.
Mommy.
Yes. Lobat na po yung video kaya kami nag-stop na muna. At maya-maya ay pauwi na. Si Bobby po ay gusto nang iuwi yung <laughs> video ni na Ate Init. Laging hawak-hawak. Pati yung mic. Natutuwa sa ilaw. Aljur. Aljur na Team Hitik. Di masyadong halata. Dalawa kami ni Daddy. Ano kakantahin natin?
Serena.
Aba.
Isang sirena, kahit anong sabihin nila, ako'y ubod ng ganda. Ako'y isang sirena, kahit anong gawin nila, ang pera ko'y
May tubig ang
Sa akin kayo ay bibilib. Yeah! Simula bata pa ako, halata mo na kapag naglalaro.
Bata pa ako, halata na kapag naglalaro, kaya parang lahat ay nalito.
Kaya parang lahat ay nalilito. Magaling sa Chinese garter ako.
Magaling sa Chinese
Mga labi ko'y pulang-pula sa bubble gum na sinapara.
mga labi ko'y sa bubble gum na sinapara, malakad-lakad sa harapan ng
Malakad-lakad sa harapan ng salamin, sinasabi sa sarili, ano pa naman nila? Habang kumikibot ang bewang, mga ikaw na tubig ewa, gamit ang pulbo na binili kay Aling Beba, upang matakpan ang mga pasa sa mukha na galing sa aking ama. Tila di na
Bobby!
namamalayan na imbis na tulog yan ay tila lalo lumapot ang puso ko. Pagmahal parang
Oo na. Pinakialaman ni Bobby.
Ng ganda. Ako'y isang sirena. Kahit anong gawin nila, bandera ko'y di tutumba. Drum na may tubig ang sinisilip at lalaki ang mga braso sa aking dinidigdig. Drum na may tubig ang sinisilip. Hanggang sa naging binata na ako, teka muna, mali talaga na pala to. Pero bakit parang lahat ay nalilito? Bakit ano ba mga problema nyo? Dahil ba ang mga kilos ko'y iba? Sa dapat makita ng inyong mata. Ako'y nanonood ng liga, lagi natutulala. Kahit di pumasok ang bola, tumato. Kahit kita yun sa tama, ganun lamang. Ako paluin ang tubo kahit kinakalawang na para naman ay tinampo ako pasaway. Hindi ko nagsusuotan, puro saya ni ina. Kapag ako'y naiiyak, ay tumutulo na ang buhok. Iniisip ko na lamang na baka ako'y ampon. Kasi araw-araw na lamang ay walang humpay na banat ang inaabot ng ganda kong pang-edad na.
Ako'y
Isang sirena, kahit anong
sabihin nila, ako ay ubod ng ganda.
Ako'y isang sirena, kahit anong gawin nila, bandera ko'y di tutumba.
For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. Jeremiah 29 to 11 9.